Ito ang ating motor, Kymco Like. Ilan na ba yung odo nito? Nung nakaraan, nagpunta ako ng Tarlac. Halos four hundred kilometers din itinakbo nun. Pero dito kita na due for oil change na siya. Kailangan na palitan yung langis. one thousand eight hundred twenty-two kilometers na ako simula last change oil. Ang odo niya is fourteen thousand na. Due for oil change nga talaga ang ating motor. Unang-una mong kailangan sa oil change ay yung oil. Laking tulong na meron kang basahan. seventeen millimeters pangtanggal ng drain bolt, embudo, at yung ating container na papaglagyan ng langis. Ang drain bolt ng aking motor na Kymco Like one fifty sa kabilang side. Ang tawag dito ay drain bolt. Maglalagay tayo ng lagayan para sumalo. Gagamitin na ng ating seventeen millimeters. Depende sa motor mo, yung ibang motor, iba ang sukat. Sa ating motor, seventeen. Ah, mahigpit. Ngayon, lumuwag naman. Teka lang, teka lang. Tumatagas na. Tanggalin na natin tong bolt. Ayun na. Medyo mapula pa siya. Hindi kita masyado sa video. Pero kailangan na rin palitan eh. Pagkatapos ng twenty minutes, tignan natin kung meron pa rin tumutulo. Tinatabingin natin yung motor sa kanyang center stand para masimot natin yung lumang oil pag wala na. Buksan din natin yung kanyang dipstick.
Ibabalik na natin yung seventeen millimeter cover. Lakas ng magnet nito ah. Tingnan mo. Ay, mahulog. Sino may magnet? Lakas ng magnet nito ah. <laughs> Ngayon ko lang nalaman. Ibalik na natin to. Sa simula, pag papasok mo yung drain bolt, dapat daliri mo lang gagamitin para iwas makasira ng thread. Pag medyo masikip na, ito na natin gamitan ng hand tool sa paghigpit. Ako hindi ko ginagamitan ng power tools to eh. Gamit ko lang dito itong wrench. Huwag din masyado masikip. Ayan, pwede na yan. Yung gear oil naman tatanggalin natin. Ito yung input. Dito naman siya lalabas. Dito siya lalabas. Itong bolt na to. Gagamit tayo ng twelve millimeter dyan. Ito ay twelve millimeter. Luluwagan natin yung bolt dito. Ramdaman ko na lumuwag. Habang naghihintay tayo sa gear oil maubos, yung drain bolt, para pagbabalik natin ay malinis na din. Malinis na to. Tanggalin din natin yung fill port ng gear oil para pumasok yung hangin. Okay na to. Ibabalik na natin yung cover na to. Sikipan din natin para hindi siya luluwag. Huwag masyadong masikip dahil malambot lang yung mga bolt na ito. Ito yung oil, oh. Pinaghalo ko na yung gear oil tsaka engine oil. Palitin na din ito. Tabi muna natin yan. I-check natin kung mahigpit na ulit yung ating drain oil plug tsaka gear oil. Medyo masikip na. Kuha tayo ng basahan. Punasan natin yung mga nagkalat na langis. Kasi pag may iwan niya na langis, maraming dumi na didikit, alikabok. Didikit yan lahat. Kaya mas okay na pupunasan natin yung langis.
Sa next step naman, ito, Caltex Havoline. Buksan natin. Pero nabuksan ko na siya eh. Para maaari kung original ba ang oil mo. Kadalasan, ang mga oil na ng gas station ay meron dito branding. Ang gagawin mo dito, buksan lang natin. Ganito to eh. Atakin mo dyan. Ayan o. Diba malinis? Mabango daw to, sabi nila. Oo, oh, mabango nga. Tignan natin kung kaya ko ba to na isang kamay. Kuha tayo ng embudo. Yan. Matibay naman. Ang gamit ko na langis ulit ay Caltex Havoline five W forty Jaso M B pang scooter. Sabi kasi sa manual, ang Kymco, eight hundred milliliters yung langis. Meron mang ibang mga langis na mas maraming oil ang kailangan talaga. Ito naman ang gear oil. Uh, meron tong fill port dyan na binuksan natin kanina. Diyan natin ipapasok ito. Para sa akin lang ah, mas okay yung mga ganitong gear oil. Ganito yung lagayan nila. Mas madali kasi sila simutin. Ito kasi mahaba yung ilong eh. Kaya una, check natin na nakasarado mabuti yung drain port ng gear oil para hindi tayo magsasayang. Ito, ubos na to. Kunin natin yung cover. Ibalik natin yung cover niya. Gamit tayo ng twelve millimeter. Again, ulit, huwag masyado masikip para hindi masira. Ito, okay na to. Ang dipstick naman ay ganyan dapat ang dipstick bago mo siya ikabit. Tatry natin paandarin yung engine.
Oil trip natin na one thousand eight hundred, gagawin natin zero. Re-reset natin. Yan, balik siya zero. Try natin i-start yung engine. Ating pinatay yung engine para ma-check yung dipstick. Ito, pupunasan ulit natin yan. Papasok natin ulit siya. Tapos lalabas natin. Tama lang, nasa gitna lang siya. Tama ang measurement ng oil. Kaya, ibalik na natin. Ito, okay na. Mukhang tapos na yung change oil. Hmm, okay na siya. Bagong palit na yung langis. zero zero na ulit yung oil meter. Sige, sa susunod na vlog ulit.